Sarap ang tubig. Malamig. Ha? Oh.
Kuya, bayad daw po. Bayad daw po.
Sarap daw po ang tubig, malamig.
Bayad daw po.
Okay ng tubig dyan, ha? Libre yan. Sino ba nauhaw dyan? Ah, si Lolo nauhaw. Oh, kukunin ng tubig si Lolo. Nauhaw, iba nauhaw dyan. Oh. Shout out dyan sa mga nauhaw. Oh. Shout out dyan sa mga nauhaw. Ha? Sige po, mga nauhaw pa dyan. Oh, nakikita po ninyo kung gano'n na nauhaw ang mga pasahero. Ngayon, tatlo. Oh, yan, oh. Lahat na sila nauhaw. Oh, oh. Wala na nauhaw dyan. Sige po, gusto ko kayo happy. Ha? Wala ko yung bayad ng tubig. Tubig na yan, ay para sa lahat yan, boss. Oh, pag po nauhaw, kayo uminom. Libre po ang tubig. Wala ko yung bayad.
Sige po.
Okay, boss. Oh, ingat din kayo mga bossing, ha?
Sige po.
Oh, yung mga gusto ko yung mga nauhaw na yan, eh. Oh. Inom-inom lang po kayo, ha, pag kayo nauhaw.
Boss, bayad.
Wala kayong bayad, oh. Sige po, sino pa nauhaw dyan? Wala lang nauhaw.
Papa-shoutout po.
Oo. Wala po nauhaw na dyan, ha. Inom-inom lang po kayo. Isa lang ako yung makachempo din sa jeep ko. Ha?
Tagal na nga pa uli-uli nga ngayon nakatimpo.
O kaya nga po eh, tamang-tamang kayo nauuhaw. 100 po.
Dalawa.
Saan po bababa?
Sa Cortez.
Hindi ho kayo nauuhaw. Ay, nakainom na si Nay. O, sige po. Inom-inom lang po kayo dyan, ha. O, yung mga single mom na iniwan ng jowa.
Aray ka.
Ha, mga PWD, mga buntis. Ha? O, tayo shout out.
Shout out sa inyo guys.
O.
Shout out Team Boleros.
Yung boleros daw ho, shout out. O, inom-inom ng tubig yung bata nga rin, oh. Half day daw siya. O. Sige po. O.
Ah, yung mga nauuhaw dyan ha, nagaling sa graduation, may tubig ho din eh, walang bayad dyan. Pwede ho kayong uminom ng tubig ha, mga may birthday ng July. O, yan o.
Boy, libre nga yung
Libre ho yan tubig para sa inyong lahat yan, para kayo mapasaya ko. Oh.
Tubig para sa walang
O, ganyan ko ho kayo kamahal.
Kuya, libre pala ang may birthday July 1.
Oh. Oh.
Kaya daw.
Ganyan ko ho kayo kamahal.
Anim pong estudyante, dalawa pong regular.
Oh.
Ang galing oh, may
Oh, yan po, makikita ho ninyo ha. Oh, kumukuha ho sila ng tubig sa init ng panahon sa graduation. Taga Batangas State University, mga magulang. Oh, mga magulang ho yan at mga estudyante.
Kaway sila, kasama na.
Oh, shout out kay kayong dalawang binibini. <laughs> Ah. Oh, kuha lang ho kayo.
Libre tubig.
Kita-kita kayo marami dito.
Ayos lang ho sa akin ako walang kita. Malaya kayo mapasaya ko. Kahit kaunti lang ang kinikita natin. Oh, sino pang nauuhaw dyan? Pag may pamaypay ho dyan, may pamaypay pa. O yan ho ha. Kung papalo ko kayo napapa-smile sa konting paraan. Ah, may pamaypay pa ho yan.
Nakikita na daw kayo kuya sa ano, tumuko.
O, ayun po. Hmm. Eh, mainit ho ngayon. Kailangan po nyo magpaypay. Oh.
Paypay muna sa ngayon.
Hindi kayo nauhaw. O ba, yan ang gusto ko sa mga bata nga rin. Ah, nauuhaw din. Oh. Sige ha. Wala na akong nauuhaw dyan. Wala na, sige po. Anim.
Anim pong estudyante, dalawa pong regular.
Sige po. O, kuha kayo ng tubig, oh. Oh, ayun, ano, oh. Sino pa ang nauuhaw dyan? Ah. Shout out sa'yo.
Hello po.
Ang bait niyo po.
Ah. Ay, shout out eh. Ah. Shout out po kayo dyan ha, mga nauuhaw.
Ay, ito pala yung may libre.
Oo, aray oh.
Ha?
Yan yung laging sikat. Yung may artista na si Kuya Adonis.
Oh, artista ka na ining, ano?
Ang laki siguro nakita ni Kuya.
Ah. Hindi, malaga ko lang magpasaya.
Ay,
Ah. Oh. Inom pa ho kayo dyan ha, mga nauuhaw. Baka kayo nauuhaw dyan ha, may tubig.
Paypay.
Oh.
Malaki yung hindi sa
Baka ho kayo nauuhaw pa dyan ha.
Judgmental ka.
Oh, kuha kayo ng tubig, oh. Oh, ayun, oh, nakuha, oh. Sino pa ang nakuha dyan? Ah. Shout out sa'yo.
Hello po. Ang bait niyo po. <laughs>
Ah. Ay, shout out eh. Ah. Shout out kayo dyan, ha, mga nauuhaw.
Ay, ito pala yung may libre.
Oo, aray yun.
Ha?
Yan yung laging sikat. Yung may artista na si Kuya Adonis.
Oh, artista ka na, ining, ano?
Ang laki siguro nakita ni Kuya.
Ah. Hindi, hindi, mahalaga ko lang magpasaya.
Ay,
Ah. Oh. Inom pa ho kayo dyan, ha, mga nauuhaw. Baka kayo nauuhaw dyan, ha, may tubig. Oh.
Ako ate.
Baka ho kayo nauuhaw pa dyan, ha.
Judgmental ka.
Ay, inom kayo ng tubig, yan, oh. Yan ang sinasabi ko, kung birthday pa lang August, libre pa sa tubig. May Diyos, ining, may Diyos. Ayun ang Diyos. Oh, yan, oh. Napapasaya ko sila. Ito nyo, sasaya ng aking mga estudyante. Estudyante kayo ng BSU? Estudyante? Ha? Ah, Lyceum, okay. First time ko kayo nakasakay? Sa akin? Abangan nyo kayo nga isang buwan, August. Ha? Isang buwan yan. Siyempre. Oh, mga taga Lyceum, ha? Shout out sa inyo. Libre yan, ha? Ang batang are. Ha? Birthday na, nakainom pa ng tubig. Happy sila. Lahat po sila, mga pasahero ko, nakainom ng tubig.
Ah.
Estudyante, senyor. <laughs> 13, joke lang. Ah, baka kayo, hindi ka na uhaw. Hindi ka na uhaw. Ay, salamat to, may lang. Kita mo, may minom na ng Diyos, oh. Ayan, oh. Ah. May inom na po sila. Nauuhaw sila sa paglalakad. Ha? Isa lang.
Kaya ako sasakay ko yan doon.
Ah, 20.
Hanggang Lourdes.
Ah.
Ano ka, maglakad ka na lang puta.
Ah.
Eh, di na eh, libre.
Okay, tayo neng.
Di na ako sasakit, libre ang buntis. Ano ka ga?
Oh, ayun, ayun, shout out nyo.
Libre nga ang buntis.
Ayun, oh.
Are, libre ang buntis din eh.
Salamat, ah. Salamat sa inyo, Ning, at kayo napalit na pasaya ko. Ha? Oh. Ano mo? Oh, ayan ang mga dikulay yan, ha, dikulay. Oh, salamat po sa inyo, ha. May napapainom tayo ng pasahero dito. Oh.
Nasasakay ko sana kaya para
Siyempo-siyempo lang po yan eh. Ah, nakainom pa kayo nakatubig, happy pa kayo. Ano po ba? Si ma'am, mamaya mauuho na rin to.
Magaling.
Oh.
Sa bahay ko, papunta ko sa paglalaro na rin ako.
Sige po, inom-inom lang po kayo dyan, no? Wala akong bahay, nakita naman sila, oh. Oh.
Ano kayo, gusto niyo tubig?
Mahihain pa ho ito, mamaya pa, ma'am. Huwag po kayo mag-alala. Oh. Sige po. Huwag po mahihain, oh. Gasa kayo lahat ay nauhaw. Ano po?
May nakakadalawa naman sa kay sa inyo.
Ha? Di nakakadalaw lang kayo inom ng tubig?
Hindi ho, isa lang.
Ay, isa pa lang. Oo. Ma. Inom lang mo kayo na inom ng tubig. Napakainit. Ha? Inom lang po kayo ng inom ng tubig dyan.
Grand Terminal na ba?
Inom lang po kayo, ha?
Grand Terminal ba?
Oh. Oh, ano mo lang? Yung isa, Diyos, pambata. Oh. Naka-Diyos po yung isa. Yung mga dalawa, oh, naka-Diyos po yan, ha? Ano ninyo?
Ah, bakit ikaw?
Ah. Kayo ng tubig dyan, ha? Libre yan. Sino ba nauhaw dyan? Ah, si Lolo nauhaw. Oh, kuha ng tubig si Lolo. Nauhaw, iba nauhaw dyan. Oh. Shout out dyan sa mga nauhaw. Oh. Shout out dyan sa mga nauhaw. Ha? Sige po, mga nauhaw pa dyan. Oh, nakikita po ninyo kung gano'n na nauhaw ang mga pasahero. Ayun, tatlo. Oh, yan, oh. Lahat na sila nauhaw. Oh, oh. Wala na nauhaw dyan. Sige po, gusto ko kayo happy. Ha? Wala ko yung bayad ng tubig. Oh, tayo, nauhaw. Oh, Diyos yan, ha? Ah, Diyos pa yan.
Eh? Tama, anak na.
Oh, inom na, inom lang kayo dyan, ha.
Tubig na lang pala, tubig, tubig, tubig.
Oh.
Tubig po.
No, ano masasabi mo, Tay?
Shout out nga pala. Shout out nga pala kay John Adonis.
Oh, ayos na, nakainom na.
Tol! Vlogger pala.
Ha? Ano, tatay, nakainom din yun eh.
Kailangan dito ba? Marta. Tara, kuya. Tara.
Oh. Uminom lang ako dyan, inom, inom.
Salamat sa binabayad po.
Estudyante, 17. Pag kayo nauuhaw, pwede kayong magkuha ng tubig.
Tatlo daw.
Ano yun? Hindi kayo nauuhaw? Ay, ang dalawa nauuhaw na. Sige kayo. Ha? Pag kayo hindi uminom ng tubig, di ibig sabihin po hindi kayo nauuhaw. Ah, yung mga single mom dyan ha, ng mga iniwan ng mga jowa.